Hello guys, have a good day everyone. Ayan, removing my mole and warts. Pwede siya guys. Yung cream na to ay nabili ko lang siya online. Ayan, kasi gusto kong tanggalin talaga yung mga nunal ko sa mukha. Napakadami kong nunal sa mukha. Nakita ko lang siya sa Facebook. Nag-order lang ako online. Ayan siya. Ito siya guys na cream, Chinese. And meron din siyang partner na parang oil. After siguro na pag maliliit, madali siyang matanggal. Kaya kailangan mong lagyan din siya ng cream na parang oil. O hindi ko rin to alam kasi Chinese din to eh. Ayan, tinry ko lang naman talaga siya. <laughs> Kasi naiirita ako sa mukha ko, kaya ayan. Panoorin nyo na lang guys ang aking video till the end. Kapag bumili ka online, meron na siyang libreng parang toothpick na kasama doon sa may box nung in-order ko siya. Ayan, kailangan toothpick yung gagamitin mong pamahid sa mga mole guys, yung sa mga nunal. Kailangan toothpick lang kasi merong maliliit para hindi ba masali yung iba na hindi naman nunal kasi nakakasugat din talaga siya. Oo, medyo matapang talaga yung cream na yon. Kaya kailangan toothpick lang, point talaga direct to the sa mga nunal. Ayan, ganyan ang paglagay. Ayan, toothpick lang siya guys. Medyo mahapdi talaga siya, mangiyak-ngiyak ako niyan. Pero yung maliliit, natutunaw siya agad, natatanggal. Yung malalaki ko, medyo matagal yan eh. Yung malaking nunal ko dito sa may ilong.
Wow.
Update ta sa atong naong. Katong nunal na ho, guys. Ayan. Hanap-hanap na. Yan na lang yung naiwan kong nunal, guys. Ito, tsaka ito. O, diba? <laughs> Thank you for watching.